Yo, what's up and welcome dito sa KLEIR TV. Toni Fowler, kinasuhan na. Nasampulan, buti nga sa'yo. Yan ang mga sinabi ng mga netizen matapos maibalita ng Daily Tribune na kinasuhan nga si Toni Fowler. Tama kayo nang narinig, kinasuhan nga ang nasabing vlogger. Sa nasabi ng Daily Tribune, the Association of Social Media Broadcaster of the Philippines, KSMBPI, filed a criminal case against social media personality Toni Fowler before the Pasay City Prosecutor Office in relation to the vlogger allegedly obscene online videos. Okay, ano nga ba ang meaning ng obscene? Ayon sa Google, obscene means adjective of the portrayal or description of sexual matters, offensive or disgusting by accepted standards of morality and decency. Tila hindi na nga nakalusot itong mga ginagawa sa social media ni Toni Fowler. Kahit marami nga ang mga followers niya at marami ang nagtatanggol sa kanya, ang sabi pa nga nila, wala naman daw nilabag sa batas itong si Toni Fowler. Sabi pa nila, nagpapakatotoo lang daw ang tao at hindi plastic, etc. etc. At ayan nga ang nasabing kinaso sa kanya, obscene, kung saan ito ay offensive or disgusting. Lalong-lalo na sa mga kabataan na iisipin na normal lang pala gawin ito. Lalong-lalo na nga at ang gumagawa nito ay tinatawag pang influencer. At ang nakakalungkot pa nga dito ay open na open pa sa Facebook ang mga nasabing videos na hindi kaaya-aya panoodin pero kaaya-aya naman sa iba. Ang iba pa nga ay tuwang-tuwa pa sa ginagawa nito. Kung matatandaan nyo, nag-viral sa social media ang mga kasama ni Toni Fowler sa gumagawa nito. Kasama niya nga si Tito Vince na kung saan nag-viral ang video na ginawa nila. At inalis niya nga dito ang damit niya pantaas at kitang-kita nga kung ano ang ginawa niya sa sarili niya. Ang sabi naman ng mga followers niya ay wala daw taong perpekto. Tama naman na walang taong perpekto. Pero kaya-kaya natin maging maayos sa paningin ng mga tao, especially sa mga batang nakakanood sa atin, na wag nating gawing dahilan na hindi siya plastic at nagpapakatotoo lang. Dahil iba ang nagpapakatotoo na merong kang decency at kung saan iisipin mo ang kapwa mo kabataan na baka gayahin ka. Kayo, ano ang masasabi nyo sa naging kaso ni Toni Fowler? Paki-comment na lang ang opinion nyo at para doon natin mapag-usapan yan at para ma-shoutout ko na din kayo sa next upload natin. Maraming salamat.